Hello guys, may mag-update na sa itong mga uh, itong farm mga abakas ah, uh, alam sa uh, nangutana, nga as dapit ang akong yuta na napalit ni na ako sa bukit dun uh, dapit sa sarawagan so kaysong pino so ang akong itanong langutala man mo kung sa akong itanong akong itanong baka o lakatan o kaya tanong ko ani karon pa nga to eh. pero ang abaka ko mga naa na ni sa mga walong ko guys ang ako ang abaka busa uh, medyo na na siya na yung mga saka so kanina area guys paingon ni sa lungsong sa amung payag so di subida man may gita so ina na sabot pero nanagit siya ay buhi siya guys salamat sa ginoo ang buhi na ko itugod sa ginoo nga na pedagan ng mga ulan may tabo so paspas -pas yung pagtubo paspas at kong atong abunuhan so ako ni siyang bunuhan, so sa lima kapulan halos buwan ko gabuno pero kaya guys primang ko so inami na ang may tabo ni guys meron ni chili siya ni kubul kaya guys ako para sa si sabot mga nakadilidema kung magtanong taga baka, isprehan na nato. Siguro pag tako na sa abaka, ay hapa rin na magtako na siya. Magtanong na talaga na ito, isprehan nato ng gunahon or atong paso Kaya nung siya guys, imagino nyo mo, walo na siya kabulan. Kaya sa mga pagtanong, walo na kabulan. At to August, itanong na mo, ah, August or marag September 2024. So, mara ni siya ang iyang kadagunan na siya mga anguban uban ani na siya waluka Saha, anguban uban, pagigulihan na mo, so, wapan na na ha. So, inaani siya nga, mura sila nagugugod sa sagbuto. Dako na din siya yung muna nila. Pero ako na hindi kausag isprihan o pulyar. Yan si Tisay. So, karong mayo, alternate na ako ni siya. Ako na yung isprihan o another pulyar o abo nung hanap man, man so ah uh, mabot um, mga 3 years siguro mga harvest ito so nga so kani siya nga talam nagtanong na at to pa nang to so katong uban ay pagitanom pagitanong sa ang update na mo naran sa mga almost ah uh, siguro mga 500 na kapunuan ang naalit

So wala kay ko nang palampasan guys kay init kaayo siguro karon. Ang lampas. Kaya namin miss pa ang mga abakan. ng katungunan gini na nga tanong. Mone, ang iyahang mga saha. Dagkon ang mga saha, pero ang mga nang matay man ko. Mone nga, kanin. Kana nga, ang punuan. Kanin. Mone siya nga punuan. Ang nabuhi, higit siya po sa ko. Mabisulit siya kabuhi. Mga seven months, six months. Ano siya, mga walo ka mga walo siguro kasaha o minus rin ng tulog kay mo daghan kay siya saha na, kaminos, yun na Kaay, mudagan, nga nalingaw kay kong limpyo kay ano so kay mo yung kay tanaw na ano, kung ano ano ba pa kay tanaw dahil nga hapon pa ang pagdugang o mga para na natin punta sa atong uh, partang uh, atong invest namin na uh, mga so abakaran niya siya na kung kaya hindi siya mga mga guys upunan sa pagpalimpiw abono o sa mga pan ato yun siya ko hindi na punta na ang ino magtabang aming aron magamit po sa uban pang mga guys mo ni siya ang anu, kuan tanang gamay pa kay ni nang perti kay gamay ani ya, pero na so dili gyud na guys ma uh, tanaw na to ang kanang nasa bundok kay may nangamatay pero kanang nasa mga medyo so na ombo guys

wala ni nang panahon sa pagtanaw sa nudit sulay sa tubo tanaw ang nasa pinakamino sa ang tulog ka mga sahat ang uban walo ang hindi ito kaya punuan walo ang uban ang lima so mo ni ang ato ang uban kahit po ang ato yung pinunaan mong ito ginpapintyo so mga pirakatuig mga 2 years siguro gikan karoon hindi na kainisya sa so gamay nila ang atong maintenance pa para, sa pag -iniging. pero ang maintenance na to ang ato na lang po i-air mindset design o dito na po tamo po po sa to ang anak ah, at so pag nakatanta guys kay ako gusto nga natin nakatanta guys kay mahal kayo nakatanta guys Dili ni nimo siya purirun ang yaha ang gana ni dagan saha tam morgen nga takut ka kita di parehas rakatan dagan saha kinanglan nglen nimo siya kwa anu saha parang na a a a a a ni ang apaka maayod siya kung dagan saha damur nga dagan siya sa damur nga takot put ka ukalim kung pananggitan ka na ni. guys ang ako ang uh, ika uh, update niyo sa kung kuma so sunod update niya po rin ako hindi na ako bumalik sa pag update so doon na may mga suggestion about ano yung ako pang kuma tabangi po rin yun okay kung hindi ko ay na niyo kundi uh, rin na aragi sa youtube nagsalig sa ako ang itanom eh, eh, ako ibang insight tanan ako kumagis sa YouTube ra ko na nita kasi dili ka ko farmer so dadang kaing saramat sa inyong pang so bye bye na tumtang ng magpadayon mo